Tapon guys, ligo kami guys. Kasama ko jowa ko yun, oh. Solian. Grabe kataas ng daanan guys, idol. Oh. Papunta kami ng ano, sa baba. Yon. Magandang hapon sa mga suporta sa akin dyan, mga followers ko. Magandang gabi. Ay, gabi na ba? Pero maliwanag pa rin.
Hapon pa lang.
Nag-video mga idol nyo. Mga idol ko, idol mo, followers ko. Mga magandang hapon dyan.
Ano to?
Ay, ano, yung mga idol. Follow nyo idol. Dito sa likod ko.
Paluhin.
Follow nyo, i-follow. Mukhang gorilla yan. <laughs> Mukhang gorilla yan. Dito kami sa mga ano, Sanglay Kayo, mga kapalawanan. Ata kami nuwasit ano.
Bubog.
At Sanglay Kayo. Ito, taga Punting ah. Na. Kung makasansana nyo lang mga kapalawanan. Ato kami kapuntian. <laughs>